Ay, hindi kita bibigyan ng chance na magurgur mo ako, tang ina ka. Mga palangga, gumagapang ang lahat ng mga buwaka ng ina para patahimikin ako, para gurgurin ako. Pero hindi natin papayagan magurgur ako ng hayop na to. Ang style mo, ha, ang style nyo dyan, very bulok. Sabi ko sa'yo, Liza, putang ina, hindi uubra ang kaputahan mo dito sa Amerika. Gusto mo harasin ako? Ay, putang ina, sabi ko sa'yo, gagadgarin kita parang gadgaran. Hindi ka makakaligtas. Putang ina ka. Kahit bayaran mo lahat, pajujutukin ko lahat ng kababuyan mo. Gusto mo ng atensyon? O pag-usapan natin. Ikaw nga, gusto mo ng international attention? Ibibigay namin sa'yo. Kakadkarin ka namin. Kakalad ka rin kita. Hindi lang ikaw. Lahat kayo. Kaya nga inilagay ko na ang pangalan mo as mastermind sa pagpapapatay sa akin.
Dapat kumilos na po tayo, umpisahan na ng mga may kakayanan at susunod ang mga taong bayan. Dapat dyan, madam, patalsikin na si Kuting para wala na tayong magiging problema kasi hanggat nandyan si Liza Smugs, magiging magulo ang Pilipinas. Kasi siya ang nagpapagulo ng Pilipinas kasama si Tambaluslos. Dapat malaman ng buong mundo ang kawalang hiyang pinagagawa ni Medusa.
Sabi ko sa'yo, Liza, putang ina, hindi uubra ang kaputahan mo dito sa Amerika. Okay? May nakarating sa akin, hindi lang natin pwedeng ma-share ngayon, mga palangga. Ha? Nagumag, diba, alam na, alam niyo naman gumagapang yung hayop na yan. Gumagapang ka, gusto mo i-undermine, ha? Gusto mo i-undermine ang batas ng Amerika? Akala mo makakagapang kang buwaka ng ina ka? Makakalusot ka? Yung style mo, very third world country. Very pulboronic. Hmm, gusto mo harasin ako? Ay putang ina, sabi ko sa'yo, gagadgarin kita parang gadgaran. Hindi ka makakaligtas. Putang ina ka. Kahit bayaran mo lahat. Hindi mo, bayaran mo lahat ng pwede mong bayaran. Pero hindi mo kayang bayaran ang mga taong matitino at hindi sabog, pulboronic katulad mo. Soon, you will, you know, you will know. Kaya lang may mga bagay na hindi nyo, uh, hindi pa pwedeng i-expose right now. You know? You know what I mean. Yung mga matatalinong magagaling na mga palangga ko, maintindihan ninyo. Kahapon, may na-receive tayo na gusto niyang panghimasukan ang o lapastanganin ang batas ng Amerika. I will, I will F U C K your evilness. We will, you know, akala mo, akala mo uubra kang putang ina ka. Akala mo makakaligtas ka dito?
Utusan mo na lahat ng mga ahas na pwedeng gumapang. Gagapangin mo ako dito? Ha? Pajujutukin ko lahat ng kababuyan mo. Gusto mo ng atensyon? O pag-usapan natin. Ikaw nga, gusto mo ng international attention? Ibibigay namin sa'yo. Well, international na nga. Ibibigay namin ang gusto mo, Liza. Ang kaputahan, kadyutahan, kabulukan mo, ibibigay ko sa'yo. Underestimate mo ako? Dahil hawak mo ang pera ng bayan, hawak mo ang trilyong budget, ay putang ina ka. Buwa ka ng ina ka. Kakadkarin ka namin. Kakalad ka rin kita. Hindi lang ikaw. Lahat kayo. Kaya nga inilagay ko na ang pangalan mo as mastermind sa pagpapapatay sa akin. Hmm. Do you think hindi maniniwala? Pagdating, well, you know, ay hindi kita bibigyan ng chance na magurgur mo ko, tang ina ka. Mga palangga, gumagapang ang lahat ng mga buwaka ng ina para patahimikin ako, para gurgurin ako. Pero hindi natin papayagan magurgur ako ng hayop na to. Ang style mo, ha, ang style nyo dyan, very bulok. Third pang third world. Kaya hanggang third, hanggang ganito pa rin ang Pilipinas dahil sa mga kadyutahan ng mga buwaka ng inang ito. Hmm. Gusto mo speed up ang mga bagay-bagay sa paggurgor? Ah, putang ina. Sige. Sige, hinahamon kita. Gamitin mo lahat at mag-international news tayo para pick upin tayo ng buong mundo na ang isang ahas na si Liza Marcos ay isang mastermind sa pagpapategi sa mga vloggers like me. Ngayon, balik tayo dito sa kadyutahan ninyo. Balik tayo dito sa pag-a-appoint mo sa mga kasabwat mong hinayupak ka. Hindi kayo makasagot-sagot sa akusasyon ni Glenn Chong sa inyo na mismong nakawitness, nakarinig at part ng campaign at nakita niyang kababuyan ninyo. Pero ang putang inang kuting ng Norte. Ha? Patawa-tawa ka pa para gipitin si Quiboloy. Diba? Ikaw, kayo ang nasa likod ng ginagawa niyo hindi lang kay Pastor, kundi sa lahat ng mga Pilipinong kritisismo o uh, kritiko. Putang ina niyo. Nireport, sabi ko sa inyo, nilagay ko siya sa diary. Nireport ko sila lahat sa F B I. Dahil si Robles, okay, ayon sa ating source na nagrepresenta para gurgurin ako. Kaya minarka ko silang lahat. Akala nyo, kayo puro panakot, kayo hindi ko kayo tinatakot. Hindi ko kayo tinatakot. Dahil yan ang totoo niyong kulay. Kaya ang haba ng diary ko, mga palangga.
Lahat ng mga persons of interest, isinulat ko ang mga putang inang ito. Kasi sino ba pinag-uusapan natin dito? Lahat ng anomalya nila. Bakit ako gugurgurin ng mga to? Ha? Bakit kung itong hayop na Lisa na to, kung nagsisinungaling kami, ako si Glenn Chong, tungkol sa akusasyon sa kanya, sa pakikipagsabwatan niya sa Smartmatic, ay ang yabang ng, put, ng buwaka ng inang ito eh. The most powerful butod o ahas sa lipunan. Bakit hindi niya kasuhan doon sa subject o sa issue, sa kaso na ibinabato sa kanya? Kung matapang ang putang inang ito. Kaso under the table, backdoor ang kanyang galawan. Gagamit siya ng mga proxy tao to harass me, para atakihin ako. At sinasabi ko sa Liza, kakalad ka rin kita. Kung sabi ni Attorney Gideon, laparuhon ka, hmm? Figure of speech. Okay? Ikaw, kakalad ka rin kita. Kahit saang korte gusto mo. Fair and honest fight. Hindi yung kadyutahan mo na gumagamit ka ng pera ng bayan, gumagamit ka ng mga bayaran mong alipores. Buwa ka ng inang to. Mamaliitin tayo. Sabi ng friend ko, your fight is my fight. Sabi ko, this fight for the Filipino people. Yung laban na ito, sabi ko ng ganon, hindi ko to laban lang. Bakit ba ako nagsalita? Kung tumahimik lang ako, di sana. Di ba? Walang magugurgur ng ulo ko. Pero sabi ko doon sa kaibigan ko, sabi ko, thank you. Sabi ko na ganon, sa pag, pagtulong, pagsuporta sa akin. But sabi ko, ang laban na to, hindi ko na to laban. Ito ay laban ng Pilipino versus sa evil na si Kuting at si Lisa Ahas Araneta Marcos. Yan putang inang yan, yan, yan ang kalaban ng bayan. Kaya lahat ng pangyayaring paggigipit sa mga you know, vloggers, o dyan sa Pilipinas, o sa mga taong sa gobyerno, sa men and women in uniform, na tinatanggalan kayo ng trabaho, tinatanggalan kayo ng kinabukasan, pinofloat kayo, pinapa, hinahagis kayo kung saan, sa bundok, ibok-ibok, at hinihiwalay kayo sa inyong mga pamilya dahil pinag-initan kayo ni Lisa Ahas Mags, tayo ay magkakampi lahat. Ito ay laban natin versus this evil na botod at ni Kuting. Kaya sabi ko mga palangga, kung si uh, pastor ay appointed o anointed, anointed son, pareho lang tayo. Tayo din. Tayo ay itinalaga dito na magsama-sama para labanan ng demonyong ito. Demonyo sila. Nilagpasan nila sa Satanas. Kaya hindi lang, hindi ko lang to laban.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari.
Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo.
Ron.
Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Pansitan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.